Nang ihabilin ng kapatid na Felix Y. Manalo ang sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa kaniyang kahalili ay walang pinakatampok sa kanyang puso, kundi ang mahalin at ipagmalasakit ang Iglesia hanggang sa wakas. Ito ang tungkuling sinumpaan ng kapatid na Eraño G. Manalo sa harap ng Diyos bilang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo noong Abril twenty-three, mil nobesyento sesenta y tres. Bagaman ipinalagay ng iba na kasabay ng pagpanaw ng sugong lider ay ang pagbagsak ng Iglesia ni Cristo. Subalit nabigo sila, sapagkat ang Diyos na tumulong at pumatnubay sa kapatid na Felix Y. Manalo ay siya ring Diyos na humawak at nagtaguyod kay kapatid na Eraño G. Manalo. Itinuturing ng mga kaanib sa Iglesia na isang malaking pagpapala ng Diyos na ang Iglesia ay patuloy na nabibiyayaan ng makapangyarihang pamamahala. Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan, nakaatang sa kapatid na Eraño Manalo ang tungkulin na pamahalaan ng buong Iglesia sa buong daigdig. Sa pagsisimula ng kaniyang pamamahala, pinasigla niya at pinalakas ang loob ng mga kapatid na labis na nagdalamhati sa pagpanaw ng sugong lider. Dinalaw niyang mga kaanib sa iba't ibang lokal ng iglesia sa buong bansa. Bilang katiwala ng ministeryo at ng salita ng pagkakasundo o ebanghelyo, pinangunahan ng kapatid na Eraño ang mga pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa maraming dako ng bansa. Pinangunahan din niya ang mga pagsamba, ang mga pagdiriwang, at mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo. Naglunsad siya ng mga malalaking kilusan para sa pagpapatibay ng mga sambahayang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia. Nagtatag din siya ng mga pamayanan at mga pabahay para sa mga kaanib na nasalanta ng kalamidad at dumanas ng mga pag-uusig, at maging para sa mga naglilingkod sa gawain ng Panginoon. Dahil sa pangangailangan sa mga ministrong mangangalaga sa mabilis na lumalagong kawan, itinatag ni kapatid na Eraño ang isang formal na paaralan ng mga nagmiministro.
Itinatag din ng kapatid na Eraño ang isang non-stock at non-sektarya na paaralan na ngayon ay isa ng pamantasan upang magkaloob ng mataas na uri at kalidad ng edukasyon. Hindi lamang ang edukasyon ang binigyan niya ng malaking pagpapahalaga, kundi ang kapakanang panlipunan at pangkalusugan. Nagpatayo ang kapatid na Eraño ng mga health centers at puericulture center. At ipinatayo din niya ang isang hospital na naglalayong mapaglingkuran, hindi lamang ang mga kaanib sa iglesia, kundi maging ang mga mamamayan sa bahaging pangkalusugan. Binuksan ng kapatid na Eraño ang misyon ng iglesia sa ibayong dagat sa pamamagitan ng pagtatatag ng dalawang lokal ng iglesia sa Hawaii at sa California sa Estados Unidos ng taong mil nobesyentes sesenta y otso. Mula roon ay tuloy-tuloy na kumalat ang Iglesia ni Cristo sa buong daigdig. Sa layuning mapangalagaan at masubaybayan ng lumalagong iglesia, ipinatayo ng kapatid na Eraño ang tanggapang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Upang mapag-ibayo ang pangunahing gawain ng Iglesia ni Cristo sa larangan ng pagpapalaganap, itinatag ng kapatid na Eraño ang mga istasyon ng radyo at maging ang mga istasyon ng telebisyon sa loob at labas ng bansa. Sa tulong ng mga makabagong teknolohiya sa komunikasyon at telekomunikasyon upang mabilis na maipalaganap ang mga salita ng Diyos sa buong mundo. Ipinagpatuloy niya ang pagpapatayo ng mga gusaling sambahan sa iba't ibang dako na kinaroroonan ng Iglesia ni Cristo. Sa ilalim ng pamamahala ng kapatid na Eraño G. Manalo, ang Iglesia ni Cristo ay nakarating sa Roma, Italia noong taong mil nobesyentes nobenta y kwatro, kung saan natalikod ang unang iglesia noong unang siglo.
Taong mil nobesyentes nobenta y sais, pinangunahan din ng kapatid na Eraño ang pagbabalik ng Iglesia ni Cristo sa Jerusalem, kung saan ito unang itinatag ng Panginoong Hesukristo. Kasunod nito, taong mil nobesyentes nobenta y siyete, nakarating ang Iglesia ni Cristo sa Gresya na sumasagisag sa pagpapatuloy ng gawain sa mga Hentil. Sa gayo'y katatakutan nila ang pangalan ng Panginoon mula sa kalunuran, at ang kaniyang kaluwalhatian ay mula sa sikatan ng araw, sapagkat siya'y darating na parang bugso ng tubig na pinayaon ng hinga ng Panginoon. Ang paglaganap ng Iglesia ni Cristo sa buong daigdig, ang pagtawag sa mga hinirang mula sa iba't ibang lahi na binigkis sa isang pananampalataya. Ang mga ito'y mga dakilang patotoo na ang Diyos ang pumapatnubay sa lider na kanyang inilagay sa unahan ng Iglesia. Sa harap ng mga pangyayaring ito, tunay na malayo na ang narating ng Iglesia ni Cristo mula sa abang kalagayan nito noong nagpapasimula pa lamang. Sa tulong at patnubay ng Diyos, ang Iglesia ni Cristo sa kasalukuyan ay nagpapatuloy sa pagtataguyod ng kanyang dakilang misyon, ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo ng Kaligtasan upang ang tao ay matawag sa loob ng tunay na Iglesia. Tunay na nahayag ang pagpapala ng Diyos sa Iglesia, sapagkat may pangako ang Diyos sa kanyang sugo at sa gawaing ito sa huling araw.